Sino-sino nga ba ang mga dapat gumamit ng niacinamide soap? Hi guys! It's your dear Dr. Doc Francis. So sa content na ito, sasabihin ko po sa inyo kung sino-sino ang mga tao or individuals na kailangan gumamit ng niacinamide soap. Number 1, kapag kayo po ay may mga hyperpigmentation marks or mga dark spots sa face and body, bagay po sa inyo ang niacinamide soap. Number 2, kapag meron po kayong mga dry skin or hindi po well moisturized ang inyong balat, bagay na bagay din po sa inyo ang paggamit ng niacinamide soap. Number 3, kung meron po kayong issues pagdating sa pamumula ng balat or kung hypersensitive ang inyong balat at mabilis itong mamula, bagay po sa inyo ang niacinamide soap. Dahil meron po siyang property na nakakapagpa-lessen ng redness ng ating balat. Ikaapat, kapag meron na po kayong mga visible fine